Saka sa amin. Dito. Oh no. One, two, three, four. Alati. Oh no. Oh no. Oh no. Ouch. Oh, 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 oh. Back na. Look. Oh, dito mo. Let Rose. Ay tao. Nabubuksan o tagal.
Kayong malikot ha.
Nabubuksan.
Likot. Huwag malikot. Matapon yung pako ni Papa Bibi.
Um, yum. Ito. Oh, maslog ko na. Intan. Oh, oh, oh. May danaslog na to. Uno. Ato.
Kato mo na, Bio.
Iya.
Patindugon mo lang kakap ko.
Bayad ako ah.
Ano yun, nakapakita?
Ko bayad.
Siya na ba? Hindi na.
Nagpisa ako sa tupa. Di ka to.
Ha?
Bisa, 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 bisa ka to. Sa to, luwas siya. O sa to.
Saan?
Abot sa to na.
Sa simbahan?
Sa oo, nagbisa ako sa pisa to.
Very good ah.
Nagka na si nag naglibot-libot siya tapos nagbisa ako.
Kung saan naglilibot-libot?
Ato pa di.
Pare? Ha, baby? Huwag maglikot ng pako.
Pastor yun. Oh, huwag mo isubo yung pako mo.
Sige.
Ah.
Tama na muna, be. Ito, pag nabalik mo matapos.
Papa, tama na muna ko no.
Yan mga Pinoy, tapos na po tayong maglagay ng sahig. Ayan po, oh, natapos natin. Nagsobra pa yung kawayan natin kinuha mga Pinoy. Ayan po yung sobra. Ano na lang po yan, ah, didigdingan natin ng sawali. Ang kaso mga Pinoy, wala pa po tayong pambili ng dingding. Yan, kaya baka po medyo matagal-tagalan yan. Yung ating dingding, yung ating dingding na yan. Ayan, ito po ang ano, ang tatayuan din natin ito ng ano ng maliit na kusina mga Pinoy. Ang kaso po baka mahuli na at wala pa tayong budget. Pambili nga ng dingding natin sa wali, wala pa tayo mga Pinoy. Uh, baka sakali maka-extra tayo ng trabaho ulit. Yun, baka makaipon tayo ng pambili ng sawali natin. Daming sisiw, oh, apat.